At yung rinireklamo ni PBBM na itigil ang destabilization, sa totoo sila gumagawa ng destabilization sa sarili nilang gobyerno. Natural, magagalit hindi lang si Rear Admiral Carlos, kundi pati yung mga naniniwala kay Rear Admiral Carlos na graduate pala ng US Naval Academy at isang 10 Outstanding Filipino Awardee. No? Yan po ay pinirmahan ng kanyang mga mista at sa tingin ko po, yung sentimiento ay nasa buong hukbong sandatahan. Kasi parang idol material itong si Rear Admiral Carlos. No? Ngayon, ang nangyari po dyan, abay, nag-leave si Carlos dahil ayaw niya sigurong magkaroon ng malaking kontrobersiya at mapahiya ang kanyang presidente, ang kanyang Secretary of Defense at saka ang kanyang Chief of Staff. Aba ngayon, nabalitaan natin, tinanggal na at pinalitan na. Abay, ito po'y seryosong bagay. Kasi kung ito ay pinasinungalingan lang, abay, baka po pwede pang masikmura ni Carlos at saka ng mga mista at iba pang mga supporters ni Carlos sa hukbong sandatahan. Pero ngayon, tinanggal na siya at pinalitan na siya, abay, ito talaga ay sampal sa mukha ni Carlos, no? At dun sa mga naniniwala kay Carlos. So sa akin po, paninindigan ko po yan, yan po ang posibleng magsimula ng destabilization sa ating hukbong sandatahan.